Ngayong araw, busy nga ako para dito sa isasabit ko sa kapatid ko dahil nga graduation na niya. Pangarap ko to noon pero hindi ko rin yan naranasan kaya naman sa kapatid ko na lang ipaparanas. At ngayong araw nga din pala yung second dose ko sa anti-rabies kaya naman tignan nyo, sobrang sakit talaga niyan. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, inaayos ko nga tong money garland ba to, yung tawag dito, yung isasabit guys sa mga nag-graduate. Basta yun na yun, eto nga inaayos ko na sila tapos nilalagyan ko na ng mga blue bills. Ngayong araw kasi graduation nga ng bunsong kapatid ko tapos cum laude pa siya. Tatlo kaming magkakapatid, panganay ako, tapos yung bunso yung mag-graduate ngayon, tapos lahat kami nakapagtapos na ng pag-aaral. At etong bunso na to, siya talaga yung pinakamatalino sa amin kaya alam ko deserve niya din to. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko to naranasan noon, kaya naman sa kapatid ko, sa kanya ko na lang ipaparanas. Diyos ko, nai-imagine ko na yung ngiti niya na abot hanggang tenga. At dahil nga mabait yan sa ate niya, deserve na deserve niya to. At after nga niya, nagbihis ako kasi nga ngayon yung second dose ko ng anti-rabies. Hindi pa nga fully recovered yung na-inject ko kasi hanggang ngayon medyo mabigat at masakit pa, tutusukin na naman. Pero okay lang yan kasi alam ko hanggang tatlong dose lang naman yata to. Naisip nga namin magkotse, ang kaso lang mahirap kasi yung parkingan doon kaya naman nag-e-bike na lang kami. Nagdala na lang kami ng payong kasi para hindi kami mainitan. Actually, wala naman masyadong araw eh. At dahil nga malapit lang naman kami dito, after ilang minutes, nakadating na din kami. Buti nga at walang masyadong tao dahil siguro inagahan din namin dahil nga meron kaming lakad mamaya. Pinapasok na nga ako dyan at i-injectionin nga din pala ako ng anti-tetano. Dapat ng first dose yun kasi nakalimutan. Grabe, kung masakit yung anti-rabies guys, mas masakit pala to. Sobrang hapdi tapos ang bigat. Hindi naman sa OA pero ang sakit talaga <laughs> kaya tignan niyo yung facial reaction ko dun. At ngayong araw nga, tatlong turok yung ituturok sa braso ko. Fast forward, natapos na rin naman kami dyan at after nun, dumiretso na kami sa talipapa para mamalengke. Ngayon nga, mag-i-stock ako ng konting gulay, manok, baboy dahil nga pupunta sila mama sa amin tsaka mga kapatid ko. Magbe-birthday vacation lang kasi kami ng mga ilang araw para merong tao sa bahay at sila yung mag-i-stay para mag-alaga sa mga fur babies namin. Pagkatapos nga sa talipapa, meron kaming nadaanang nagtitinda ng itlog. Ayan, kaya naman bumili na kami ng isang tray. Nirequest kasi yan ng nanay ko kaya bumili talaga ako ng isang tray. At for today's lunch, adobong sitaw nga pala yung ulam namin tapos pork chop na minarinate. Nag-crave kasi ako ng adobong sitaw kaya naman yan na lang yung uulamin namin. Syempre si Mr. Castro yung magluluto. Basta kahit anong klase ng adobo, perfect talagang magluto yan. Tignan niya si Ponzi, napaka-cute at napaka-behave lang niya. Inilagay ko lang sa ref yung mga i-stock naming mga gulay tapos ayan, nagpirito na din. At around 12:30 p.m. natapos na rin kami sa pagluluto kaya naman tara, kain po tayo. Kayo guys, anong ulam nyo ngayon? At after nga namin kumain ng lunch, binisita ako ng friend ko na meron pa siyang dalang igloo dahil nga favorite ko talaga yung yogurt. Ewan ko, sa iba ayaw nila kasi lasang panis daw pero ako guys, sarap na sarap ako sa yogurt. Meron ngang inaayos si Mr. Castro dito at ako naman naligo na dahil nga para makaalis na kami. Alam nyo ba guys, sa totoo lang, na-postpone talaga yung graduation ng kapatid ko pero tutuloy pa rin namin yung celebration kasi nakaset na to eh. Alam ko, alam yan ng mga nag-aaral sa DOVSU or PSU, kung ano yung naging reason, basta search nyo na lang. Actually, tinanong ko talaga yung bunso kong kapatid kung itutuloy ba namin or sa next date na lang na ibibigay ng PSU. Kaso excited siya, sabi niya tuloy na namin. Alam yata niya na meron akong sasabit sa kanya. <laughs> Charot. Dito na nga lang pala kami nagkita-kita kung saan kami kakain at ayan, niready ko na guys itong money garland. Dapat talaga isasabit ko to kung saan siya magagraduate eh, kaso dito na lang at i-advance ko na din. At tignan niyo naman yung reaction niya, parang nahiya yata siya pero yung ngiti niya abot hanggang tenga. Sumandok na nga kami dyan na makakain namin kasi pa dinner time na din to. Actually, mga around 5:45 PM yata to, basta papunta na siya sa dinner. Kaya naman, ito na rin yung magiging dinner namin kaya dadamihan ko na rin yung pagkain. Kasama rin namin si Apong Ising, siya nga pala yung mama ng tatay ko. Tuwang-tuwa nga yung kapatid ko dyan. Alam ko naman deserve niya to kasi imagine, cum laude siya. Sana all. Ako kasi guys, nung nag-aaral kami, average lang talaga ako. Hindi talaga ako ma-awards. Parang si Kel, yung kapatid kong lalaki, pareho talaga kami na hindi ma-award. Etong si Kate, yung bunso namin, simula elementary, lagi talagang nakakakuha ng award yan. Anyway, nung nakapagsandok na nga kaming lahat dyan, ayan, sabay-sabay na kaming kumain. Kasama nga rin pala namin si Tita Ging, yung lagi din namin nakakasama, pati nung nagkamaya ko. At in fairness, ang sarap pala dito sa Bale, Kapampangan. First time ko din kumain dito. Tignan niyo naman si lola ko, nilalamig daw siya, kaya naglagay siya ng scarf. Pauwi na nga kami ng bahay dyan at sumabay na yung mga kapatid ko. Tapos si mama, susunod naman bukas sa bahay. Gusto nga daw nila ng macaroni soup dito sa may Jollibee, kaya naman ayan, nag-drive-thru kami habang nagbabiyahe din. At pagkatapos nito, umuwi na din kami. Pag uwi ko, galing galaan or sa labas, hindi ko pwedeng hindi tanggalin muna itong makeup ko. Actually, light makeup lang naman ako guys. Concealer lang, sunscreen, blush on, tapos lip tint. Yun lang din kasi yung mga alam kong gamitin. Tapos ayan, tignan nyo nga pala itong makeup remover na gamit ko. Kung titignan nyo, para lang siyang mga normal na wipes, no? Pero makeup remover wipes talaga yan. Ito nga pala yung collagen makeup remover wipes ng Purederm. Nakakatulong yan para makapag-gently cleanse, tone, and remove makeup dirt on your face. Ang kinagandahan nito guys, ideal for all skin type siya. Tapos with advanced age-defying formula and vitamin E pa. Unlike dun sa mga normal na wipes, medyo mahihirapan kayo sa pagtanggal ng makeup. Dun dito guys, madali lang. Dahil ginawa talaga to para sa pag-remove ng makeup. At syempre, kapag ka nakapagtanggal na ako ng makeup, maglalagay ako ng collagen eye zone mask. Nakakatulong kasi itong makapag-reduce ng puffiness at saka yung dark spot sa under eye. Ang ganda nito guys kasi meron siyang vitamin E at saka collagen. At pagkatapos nitong routine ko, ayan, ready to sleep na ako. Kaya naman, thank you for watching this vlog. See you on my next one. Bye! Mwah!